Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasamang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sumuko ang labing dalawang miyembro ng Abu Sayyaf Group sa Basilan kamakailan ayon kay one oh first Infantry Brigade Commander Brigadier General Alvin Luzon. Ang pagsuko ng mga miyembro pati na ang kani-kanilang mga matataas na kalibre ng armas ay matapos ang pagkamatay ni Mudzrimar Sawadjaan alias Mundi na sinasabing bomb expert at utak ng mga suicide bombing sa Sulu sa engkwentro noong Sabado, December two. Sinabi ni Luzon na dalawa rito ay tagasunod ni A S G Sub-Leader Radzmil Jannatul na nasawi noong twenty twenty-two, habang ang sampung iba pa ay tagasunod naman ni A S G Sub-Leader Furuji Indama na napatay noong twenty twenty-one. Iniharap ang mga sumukong miyembro kay Major General Ignatius Patrimonio, Commander ng Joint Task Orion sa headquarters ng brigade sa Barangay Tabiawan, Isabela City, Basilan noong Miyerkules, December six. Apatnapu't isang tauhan ng Philippine National Police o P N P ang matagumpay na pumasa sa bar examinations ayon sa resulta na inilabas ng Korte Suprema noong Martes, December five. Pagbati naman ang hatid ni P N P Chief Benjamin Acorda Junior sa mga pumasang pulis mula sa iba't ibang unit at rehiyon sa buong bansa. Ayon sa kanya, nagpapakita ito ng commitment ng pulis sa patuloy na pag-aaral, propesyonalismo, dedikasyon hindi lamang sa trabaho kundi maging sa pambihirang pagpapamalas ng kakayahan, pagiging dalubhasa sa legal na usapin sa ngalan ng hustisya at serbisyo publiko. Samantala, nag-inspeksyon si Acorda Junior sa iba't ibang lugar sa Kamaynilaan kamakailan para masiguro ang kaligtasan at kapakanan ng mga mamamayan sa papalapit na holiday season. Simula Cubao, Quezon City, naglakad ang P N P Chief kasama si Q C P D Director Police Brigadier General Redrico Maranan patungong Manila sakay ng L R T. Inikot rin nila ang iba't ibang matataong lugar gaya ng Quiapo, binisita ang Manila Police District o M P D kasama naman si Director Police Colonel Arnold Tomas Cabugao Ibay. Layon ng inspeksyon ng pagtibayin ng mga hakbang sa seguridad, tukuyin ang mga maaaring kahinaan at palakasin ang law enforcement protocols ngayong holiday season. Nanawagan pa ang hepe na maging mapagmatsyag at alerto para masigurong ligtas, mapayapa at masayang pagdiriwang ng Pasko. Kailangan umanong bilisan ang pagpapagawa ng mga regional specialty hospitals sa bansa. Ito ang saad ni Senator Imee Marcos sa kanyang pagbisita sa Philippine Heart Center ngayong araw, December eight.
Dagdag ng senador, kailangan bigyan ng importansyang pagpapagawa ng mga specialty hospital sa Visayas at Mindanao para hindi na kailangang lumuwas ng mga residente patungong Maynila kung saan puno na ang mga ospital. Mas maganda umano kung magkakaroon ng kahit isang heart center ang bawat island group. Ayon kay Senator Imee, bagamat may batas para sa pagmandato ng pagpapagawa ng mga naturang ospital, higit na kinakailangan ng mas agarang aksyon para matupad ito. Sa mungkahi ng senador, pwedeng pumasok ang national government sa isang Memorandum of Agreement kasama ang mga local government units, private hospitals at medical schools para sa pagpapatayo ng mga naturang infrastruktura. Pangako ni Senator Marcos, ito ang isa sa kanyang pangunahing agenda o tutugunan sa pagbubukas ng taong twenty twenty-four. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.